Sinundo nga kami ng mga tito nito ni Liam noong Thursday ng gabi. Dito nga kami kila Mama Lola matutulog dahil nga ang Biyernes Santo dito ay merong sinakulo. Biyernes Santo nga ng alas 7 ng umaga ay ginising na nga kami ni Mama Lola dahil nga daw na may dadaan ng sinakulo. Dahil itong sinakulo ngang ito ay eto nga yung pang-umaga. Kung mapapansin nyo nga ay nandito kami sa terrace nila Mama Lola dahil itong si Liam ay takot na takot na naman. Tradisyon nga dito sa lugar nila Mama Lola na nagsasagawa talaga ng sinakulo kada Semana Santa. At dito nga yon sa De La Paz, Biñan, Laguna. At pagkatapos nga dumaan ng pang-umagang sinakulo ay bumaba na nga kami dito kay Mama Lola at lumabas kami. Dahil nga papanoorin namin itong Lolo Ray ni Liam na tito ko. Taon-taon nga ay sinasagawa talaga ito ni Lolo Ray dahil nga ito nga yung paraan niya ng kanyang pagpipinitensya. Hindi ko nga sure kung ilang taon na niyang ginagawa ito, pero ang natatandaan ko ay mula bata pa nga ako ay ginagawa niya na talaga ito taon-taon. Dito nga sa De La Paz, Biñan, Laguna ay maraming kaganapan during Semana Santa. Sinasagawa nga dito sa De La Paz, Biñan, Laguna during Semana Santa ang sinakulo, pabasa, penitensya na katulad na lang na ginagawa ni Lolo Ray, at meron pa nga ditong alay lakad. Bukod nga dito, may nagpipinitensya nga rin dito sa pamamaraan na naglalakad na nakayapak. Naalala ko pa nga noon, minsan nga ay sumasama nga ako kay Mama Lola noon every time na magpipinitensya si Mama Lola. At naranasan ko nga mag-alay lakad, pati na rin ang maglakad na nakayapak. Kasama nga rin sa pagpipinitensya ang hindi pagkain ng baboy o mga karne. Mabalik nga tayo dito kay Lolo Ray. Ito nga mga ginagawa niya. Bukod nga sa nagdadasal siya ng taimtim, ang alam ko nga ay taimtim niya din binubulong ang kanyang mga pinapanata o ipinipinitensya. At pagkatapos nga niyan ay maglalakad siya na nakayapak paikot dito sa baryo nila Mama Lola at dito nga yon sa De La Paz, Biñan, Laguna. Focus na focus nga itong si Liam sa panonood at talaga naman libang na libang. Akala mo naman hindi natatakot, pero ang totoo, takot na takot na yan. Pagkatapos nga niyan ay miya-miya nga lang, bandang 10 a.m. nga ay may dumating ulit na sinakulo at nabihisan ko na nga itong si Liam.
Natatakot ako sinakulo.
O, diba? At sumisingit pa nga sa akin sa pagbo-voice over. Hinahayaan ko nga makita ni Liam ng personal itong sinakulo dahil sa totoo lang ay takot na takot talaga si Liam dito. Dahil ang sabi nga nila, kapag ka may takot ka ay dapat harapin mo ito para unti-unti ay ma-overcome mo ito. Napakalma nga ng pilit ni Tito Abit itong si Liam dahil sa totoo lang habang papalapit na papalapit ang sinakulo, eh takot na takot nga itong si Liam. At nung dumating na nga ang sinakulo, eh yung nagsasadula nga ng Kristo ay kakilala ng mga tito nito ni Liam at yung nga yung mga kapatid ko. Pinalapit nga nila si Kristo kay Liam para nga kahit papano ay ma-overcome ni Liam ang takot niya. At ito na nga ang mga sumunod na nangyari.
Apir lang, apir lang. Apir lang, apir.
Bait yan, di ba?
God bless!
Nakakaawa siya, no? Nakikita. Mabait.
Ay, daw, ya, ya.
Hindi pa nga natapos dito, tinawag pa nga ni Tito Ish itong Kristo. Ang sabi nga ay magpicture daw ito kasama si Liam. Kaya lang, akala naman nila eh matutuwa itong si Liam, eh makikita nyo naman eh talaga naman takot na takot at hindi nga mawala ang kunot ng kanyang noo. At hindi pa nga dito natatapos ang sinakulo na yan dahil eto na nga ang kanyang mga kasamahan. Hindi nga lang isa ang gumaganap na Kristo. Ang alam ko nga ay salit-salitan sila at pagdating nga ng hapon ay lahatan na sila. Oo, yes po, may panghapon pa po. Pagkatapos nga nitong pang-umaga nila ay nagiinuman muna sila para intense mamayang hapon. Yung mga sinasabi kong yung inuman, eh mula nung bata pa nga ako ay yung mga naririnig-rinig ko na ginagawa nga nila. Pero hindi ko sure kung totoo talaga yun, ha? O diba, Semana Santa, Semana Santa ay nagpapalakap ako ng chismis. Charot lang po yun, ha?
Ito na ang pagkakataon mo. Alok ng hari namin sa'yo. Pero kung pagkakaitan mo ng aba mong pagkatao, ako, sila, hindi sasama sa'yo!
Lahat ng aming katanungan. Sagot!
Tigilan na ang pagsaga. Marco, hilahin na Kristo! Baka tayo dilimin sa layo ng ating lalakbayin. Hindi! Ano? Hila! Hila!
Diba, napanood niyo yan? Sino ba naman hindi matatakot dito? Masisisi ko ba naman si Liam? At fast forward nga, pagkatapos nga ng sinakulo ay nag-lunch na nga lang muna kaming lahat. Mga bandang 3 p.m. nga ay lumabas na naman kami dahil nga andito na nga ang sinakulo na panghapon. Kaya naman itong si Liam ay mapapansin nyo na takot na takot na naman. Kung hinahanap nyo nga po si Daddy C, hindi po namin kasama dahil po si Daddy C ay may trabaho during Semana Santa. Dahil ang work nga ni Daddy C ay US based. At narito na nga itong sinakulo, naghahampasan na nga sila. At pagkatapos nga nito sinakulo ay susunod naman ito ay mamayang gabi na prosesyon at eto na nga yung pagkamatay ni Jesus.
At eto nga ang karaniwang tradisyon sa De La Paz, Biñan, Laguna kada Biyernes Santo. So yun lang guys, ingat kayo palagi. God bless you all. Bye!